Masayang araw po muli. Sa episode 5 po ay itinuro ko kung paano magnegosyo ng binistay na buhangin gamit ang vibrating sifting machine sa puhunang 100,000 at isang sasakyan. Ngayon po, ituturo ko naman sa inyo kung paano magnegosyo ng binistay na buhangin na hindi na kailangang bumili ng vibrating machine kasi meron na pong VIBRO Sand. Ang VIBRO Sand ay screened ordinary sand or buhangin na dumaan na sa vibrating machine. Meron na pong nabibilhan ng binistay na buhangin mula sa Pampanga per dump truck sa halagang 1,550 pesos per cubic meter. Pero bago po ako magpatuloy, baka may nagtatanong, saan ba ginagamit ang binistay na buhangin o plastering sand? Ganito po yun. Pagkatapos po maglagay ng hollow block sa pader, kailangan po itong kinisin or palitadahan bago mapinturahan para hindi po rough ang surface. Kung magta-tiles kayo ng sahig, kadalasan din pong partner ng semento or tile adhesive ay ang binistay na buhangin. Diyan po useful ang binistay na buhangin. So kung may isa ka ng dump truck na VIBRO Sand, may sako ka na, kiluhan at sack sealer, pwede ka na magsimula mag-pack ng VIBRO Sand. Paano ang presyuhan ng binistay na buhangin? Yung iba, nagpapak sila ng small, medium, at large na may iba't ibang timbang. Halimbawa, kung magpapak kayo ng medium sa 15 kilos per bag, sa isang cubic po na VIBRO Sand, makakabuo kayo ng 112 bags. Lalabas na puhunan ay nasa 14 pesos. Kung ibebenta nyo po ito sa wholesale, pwede po ninyo ibenta ng 20 pesos per bag. At sa retail po, pwede ito ibenta sa 33 pesos. Ang packing ng VIBRO Sand ay isang mainam na negosyo na hindi nangangailangan ng malaking puhunan. Sa halagang 50,000, isang sasakyan at maliit na lugar, pwede na po itong gawing kumikitang kabuhayan. Salamat po sa inyong panonood. Naway patuloy po ninyong abangan pa ang ibang video. Please like, share, and subscribe. See you in the next video.